Sa balitang consumer at kalakalan, nagbabala ang Meralco na posibleng tumaas ang singil sa kuryente. Ang paliwanag ng power distributor, nagmahal kasi ang panggatong ng pinakamalaking supplier nito na First Gas. Nanindigan kasi ang First Gas na hindi ito mag-aangkat ng liquefied natural gas kung walang commitment ang Meralco na mababayaran ito. Humingi na ng abiso ang Meralco sa Energy Regulatory Commission o ERC kung maaari ba nilang ipasa sa consumer ang dagdag gastusin. Pero nitong Pebrero raw, sinabihan ng Meralco na maghain na sila ng petisyon para rito. Ayon pa sa First Gas, mapipilitan silang gumamit ng liquid fuel na mas mahal kumpara sa LNG. Umaasa naman ang ERC na pipilitin ng Meralco ang pinakamurang supply ng kuryente. Huhugot naman ang Alliance Global Group o AGI ng clean energy mula sa Empower ng Meralco. Lumagda kasi ng kasunduan ng Empower at ilang kumpanya ng AGI, gaya ng Megaworld at Travelers International Hotels na siyang operator ng Newport World Resorts. Sa ilalim po niyan, magsusupply ang Empower ng 100 megawatts ng renewable energy. Sabi ni AGI CEO Kevin Tan, makatutulong ito para makamit nila ang carbon neutrality. Isang hakbang din daw ito para makipag-transition o makapag-transition ang kanilang mga negosyo sa paggamit ng renewable energy sources. Sa iba pang mga balita, nanawagan ng grupo ng supermarket operators na bigyan sila ng tax credits kung ipatutupad ang mas malaking grocery discount para sa mga senior citizen at PWD. Ang giit ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association of the Philippines, sagot ng mga negosyo ang discount ng mga senior citizen. Hindi raw yan kagaya ng discount sa mga PWD na sagot ng DSWD ang nasabing diskwento. Sabi ng grupo, walang subsidiya galing sa gobyerno para sa ibinigay na discount ng mga negosyo na tapyas sa kanilang kita. Pwera pa yan sa gastos nila kung gagamit ng credit card o digital payment ang customer dahil negosyo rin ang sinisingil dito. Kaya naman nanawagan ng grupo na gawing tax deductible man lamang ang mas pinalaking discount sa mga senior citizen.
Sagot namin to. Kaya sabi namin, kung itataas pa niyan, no, mas malaki na maging gastos namin. And what will happen? We will simply say, sige, okay lang. Ipasa natin to the rest of the consumers. Kinabang ang sectors concerned, pero everybody else has to pay for it.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.